So, hello everyone! Dumating na nga yung matagal kong hinintay, ang aking order sa Shein. So, sobrang excited akong buksan yung aking um, package na galing sa Shein. Na in-order, in-order ko nga mga idol. And uh, satisfied talaga ako mga lods kasi sobrang gaganda ng items nila. At the best talaga yung galing sa Shein. Ang ganda ng kanilang mga ano, mga product, products. I mean, yung kanilang items, sobrang nakaka-excited na isuot. Kaya, excited na ako mga idol na ipakita sa inyo. Pero, syempre, itong video natin na to ay, uh, ano lang, ah, uh, itatry lang natin. Sobrang ganda ng shoes na yan. Uh, sandal pala. Napaka galing guys. And sobrang nagustuhan ko po yung ano, yung uh, items nila. Like ko talaga. Nakakatuwa talaga mga idol. Nakakatuwa yung mga ano nila, mga ano nila, mga gamit na galing sa kanila. So, <laughs> napuputol yung pag-voice over ko kasi nagluluto ako mga lods habang nagbo-voice over ako. So, nung nakaraang week pa yan. Pero ngayon ko lang na-edit yung aking video. Ayan, sobrang happy-happy ako sa order ko. Natuwa ako kasi ang gaganda ng kanilang ano, items. So, isusukat ko yan pero hindi nyo masyado makikita kasi merong sticker. <laughs> Nilagyan ko ng sticker yung ano. Sobrang laki pala ng sticker na nilagay ko. <laughs> Ayun, oh. Siyempre, ano, try-try lang muna mga idol. Kasi ano, natuwa ako. Mas maganda suotin yan kapag walang damit sa loob. I mean, <laughs> excited lang. Trinay ko lang. So, sobrang ganda naman ng ano, ng kanilang mga ano items. Tsaka, ayan, maganda din yan. Maganda din yan. Jump short yata yan eh. O, jump short. Sobrang sexy sa likod niyan. Isusukat yan niya. <laughs> Excited magsukat. Kaso ano, Kaso may damit sa ilalim, kaya hindi masyado ano. Maganda talaga mga idol. Ang ganda ng ano nila, ng tela. Parang ano, cotton yung tela nila. Sobrang ano, malamig sa katawan. So, ayan. Sinukat na nga ni Inday. <laughs> Ayan, sinukat na ni Miss Angel. So, parang ganyan siya mga lods. Ah, ganon. Di ko alam kung pink yung kulay niyan eh. Pero iba yung ano sa video eh, kulay. Iba yung ano sa ano niya. Basta pink yan eh. So, ganun siya mga lods. Maganda siya. Maganda po talaga. And uh, ayan, sa mga ano, ano yung mga, mga ano nila, ano nila, items nila, sobrang nakakatuwa. Ayan. So, sukat-sukat lang po. <laughs> Masyado lang akong excited dyan, kaya sinukat-sukat ko. Pero mas maganda pag isuot yan, syempre yung, yun lang talaga, di ba, yung damit mo. Tapos, marami kasi yan eh. Ano nga yan? Nakalimutan. Ah, ano, yun yung mahaba. Ano, jams, jam, tawag dyan eh, jump pants. Yung hanggang sa, ta sa ano. So, sinukat ko din yan. Maganda din, sobra. Wala talagang maay ano, super ganda ng kanilang ano. Nakakatuwa. Ayun, ganyan yan siya, guys. O, diba?
Hello again! So, andito na yung isa.
Pero hindi na sirado yung sa ano, likod.
Binuksan ko. Yun, bag. four, I think, six, four, five, six, seven, eight, nine,
And yun yung bag. At saka may isa pang bag. Pink yung kulay niya. May isa pang bag. Yung isang bag na ano ay hindi.
ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen!
Ayun, sobrang ano. O, diba mga lods?
Okay.
Order na kayo.
Uy, ano kaya to? Tingnan muna natin to.
Nakakatuwa kaya.
Ito yung pang ano ko eh.
Parang paalis ng ano, stress. So, yun yung pang papa, pang ano, panglagay sa ano, tiyan para lumiit yung bilbil.
Pangpapit ko, guys. Wow. Ito yun. Yung pang ano natin sa tiyan.
Okay din naman siya. Nagagamit ko na siya. So, ano lang, ano lang siya, parang ganon, ganon siya guys.
Ito yun, yung liliit yung tiyan natin. Ganon. I-ganon natin.
Yan mo siya para, yun, para lumiit yung iyong tiyan or bilbil.
Galing. Galing mga idol. So, dito natin siya ibabag.
So, diba?
Ano, ano.
Nakakatuwa.
Mm.
Nakakatuwang mag-order, nakakaalis ng stress, nag-i-enjoy ka pag dumadating na yung order mo, sulit yung ano, sulit yung paghihintay.
Gaganda. Ang cute ng black. Mm.
Nakakatuwa siyang pag magbukas ka na, nakaka-excited.
Ito. So guys, ito yung bag na in-order ko. Oh my gosh. Ang cute ng bag.
Diba? Excited na ano, excited, pasensya na, may ano ako.
Oh, diba? Super cute ng bag.
Excited buksan yung ano, yung package.
Oh my gosh.
Yun nga mga lods.
Ka-cute sa bag, guys.
So ayan, nagluluto kasi ako habang nagbo-voice over ako.
Ito yung ano niya.
Kaya medyo maingay-ingay.
Cute.
Ayun. Yun, sobrang cute ng bag na yan.
Diba?
Pink. Ayan.
Ang cute nito. Ang cute ng bag, mga lods.
Tapos ano, yung isa is ano, medyo may, ayan, medyo mura lang yan.
Ito, yung number two.
Pero maganda.
Diba?
Yung isang bag, yung medyo may ano, price. Medyo mahal. Talagang nakaano pa yun.
Wow. So nice.
Yan oh, nakabalot talaga. So yan yung pinaka, ano, pinaka, sa lahat ng in-order ko, yung bag na yan at saka yung sandal ang pinakamahal.
Oh my God. Cute bag.
So, sobrang ganda guys.
Ano ba ito?
Excited ang pig ko magbukas ng aking, ano, aking uh, in-order galing sa Shein.
Yes. So, ganito siya guys. Okay, oh.
Nakakatuwa, nakakaalis ng ano, ng uh, stress.
Siyempre, mamaya na natin buksan.
<laughs>
Oh my gosh, ang gaganda.
Nakakatuwang mabili mo yung mga gusto mo.
Ang gaganda mga lods. Ito yun.
Masaya pagka ano, may trabaho.
Oh my goodness, ito.
Kasi nagagawa mo kung ano yung gusto mo.
Ang ganda.
Nakakabili ka ng mga gusto mong bilhin.
Perfect. Super ganda ng cotton niya.
Ganon.
Ng ano talaga.
Mahirap pag walang trabaho kasi hindi ka makakabili ng mga gusto mong bilhin.
Perfect talaga yung in-order natin.
At yung lagi kang umaasa sa asawa.
Okay.
Kunwari may asawa ka tapos umaasa ka sa asawa mo lang. Um, yun, nakakaano.
What a sexy.
Hindi, kailangan mo pang humingi. Pero pag may sarili kang trabaho, ang sarap sa pakiramdam na nabibili mo yung mga kailangan mo.
Oh my goodness. What a sexy.
Yung hindi mo kailangan manghingi sa partner mo para meron ka lang pambili ng gusto mo, 'di ba?
Hmm. Okay.
So, 'di ba, mas masarap may trabaho tapos yung mga single mom, kailangan talaga ganun, 'di ba? Magiging independent tayo. Yun, nagagawa natin yung mga kay- gusto natin, ganun. Malaya kang magdesisyon.
Ito ang lamig.
Malaya kang bilhin yung gusto mo pag may sarili kang pera. Kasi pinaghirapan mo yun eh. Minsan kailangan mo din i-gift yung sarili mo. 'Di ba mga lods? Kailangan mong bigyan ng regalo yung sarili mo.
Oh, ito yun.
Kasi hindi naman pwede na, di ba, puro trabaho na lang, tapos wala, hindi mo man lang pasayahin yung sarili mo.
Ay, so cute. Mm.
Minsan i-treat mo din yung sarili mo para kahit papano, uh, kahit sa ano, pinagpaguran mo naman yun eh.
Mm. Nice. Wow. Nice.
Kahit gaano kahirap yung trabaho, kahit papano napapaligaya mo yung sarili mo.
At,
Kaya it's okay lang na bigyan mo ng tuwa yung sarili mo.
ah, lang pala ito.
Hindi naman masa- masamang regaluhan ang sarili mo.
Ito yung ganda ng ano. Tela. Sobrang ganda ng tela.
Hindi mo na kailangan umasa na may magregalo sa'yo.
Mm-hmm.
<laughs> Pwede naman ikaw mismo.